Sa pagsapit ng mga buwan ng Mayo at Hunyo 2025, isang makapangyarihang pagbabago ang magaganap sa buhay ng mga senior citizens sa Pilipinas. Ang mga buwan na ito ay magdadala ng makabuluhang pagbabago sa sistema ng pensyon na matagal nang nagsisilbing suporta para sa ating mga nakatatanda. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa pagtaas ng mga halaga ng pensyon, ito ay para tiyakin na ang ating mga seniors ay mabubuhay ng may dignidad at seguridad, lalo na sa isang panahon kung kailan patuloy ang pagtaas ng halaga ng mga bilihin. Ang gobyerno ay gumawa ng isang makabuluhang hakbang upang kilalanin ang mahalagang papel ng mga senior citizens sa ating lipunan sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga repormang ito. Kaya, ano ang mga bagong benepisyo at paano makikinabang ang ating mga senior citizens mula rito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pagbabagong ito ng detalyado, binibigyang diin ang mga hakbang at ang positibong epekto nito sa ating mga nakatatanda sa komunidad. Ang unang malaking pagbabago na dapat ipagdiwang ng mga seniors ay ang pagtaas sa kanilang buwanang pensyon. Simula Mayo 2025, makakaranas ang mga pensioners ng pagtaas sa kanilang mga buwanang pensyon bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang pagtaas na ito ay umaabot sa isang average na 14% sa kabuuan, kaya't mas marami nang makukuhang pinansyal na tulong ang mga pensioner upang matulungan silang makayanan ang lumalaking gastusin sa araw-araw. Ang pagtaas na ito ay mahalaga, lalo na't maraming senior citizens ang umaasa sa kanilang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Mapapangangalaga sa kalusugan, pagkain, o iba pang mga pangangailangan, malaki ang magiging kaibahan ng pagtaas na ito sa kanilang buhay. Ngunit hindi lang dito natatapos ang mga reporma. Para sa mga senior citizens na itinuturing na indigent o mahirap, ang gobyerno ay magsasagawa ng karagdagang hakbang upang magbigay ng karagdagang pinansyal na tulong. Bilang dagdag sa regular na pagtaas ng pensyon, magkakaroon ng karagdagang 500 buwanang ayuda para sa mga indigent seniors. Ang hakbang na ito ay kumikilala sa pagkakaiba ng mga senior citizens na may iba pang pinagkukunan ng kita at sa mga walang ibang pinagkukunan. Sa pamamagitan ng pagdagdag na 500 kada buwan, tinutugunan ng gobyerno ang pangangailangan ng mga pinaka-vulnerableng sektor ng senior population. Ito ay paalala na bagamat may progreso, marami pa ang kailangang gawin upang tiyakin na wala ni isa mang senior citizen ang maiiwan. Isa pang makabuluhang hakbang ay ang isang beses na dagdag na pondo na nagkakahalaga ng 223,981.99 na ilalaan sa mga pondo para sa pensyon ng mga senior citizens. Layunin ng pondong ito na patibayin ang sistema ng mga pensyon at tiyakin na may sapat na pondo para sa pangmatagalang pagpapatuloy ng programa. Para sa marami, ang pangunahing alalahanin ay ang tibay ng mga pondo, lalo na't patuloy na dumadami ang bilang ng mga senior citizens bawat taon.
Sa pagdagdag na ito ng pondo, ipinapakita ng gobyerno ang kanyang dedikasyon na protektahan ang pinansyal na kinabukasan ng mga nakatatanda. Ang isang beses na pagdagdag na ito ay hindi lamang isang pansamantalang hakbang, ito ay isang konkretong hakbang patungo sa pagiging matibay ng sistema ng pensyon upang masuportahan ang mga susunod na henerasyon ng mga senior citizens. Bukod sa mga agarang pagbabago, may mga batas din na isinusulong na magdadala ng karagdagang benepisyo sa mga senior citizens sa mga susunod na taon. Isa sa mga pinakahihintay na batas ay ang Universal Pension for Senior Citizens Act. Kapag naisabatas ito, titiyakin ng batas na ang lahat ng senior citizens, walang labis o kulang, ay makatatanggap ng 1,000 buwanang pensyon. Matagal nang nakatambad ang panukalang ito, at sa patuloy na pagsusumikap ng mga mambabatas, tila umaabot na ito sa punto ng pagsasabatas. Kapag naipasa, mawawala ang pangangailangan para sa mga senior na magpakita ng mga patunay ng kahirapan upang matanggap ang kanilang mga benepisyo, kaya't masisiguro ng bawat senior citizen na makikinabang sila mula sa mga ito. Ang batas na ito ay magbibigay ng safety net para sa mga hindi kwalipikado sa ibang mga programa ng tulong ngunit nangangailangan pa rin ng pinansyal na suporta sa kanilang paglalaos. Bilang karagdagan sa mga reforma sa pensyon, ang Social Security System, LAS, ay nagsasagawa rin ng mga hakbang upang mapabuti ang kanilang serbisyo para sa mga senior citizens. Kasama sa mga hakbang na ito ang mas pinadaling proseso ng aplikasyon para sa pensyon, pati na rin ang mas flexible na mga kondisyon sa pagbayad ng mga loan para sa mga pensioners. Ang LAS ay nagsusuri rin ng posibilidad ng pagbaba ng interest rate para sa mga calamity loan at salary loan na magpapadali sa mga seniors na makakuha ng pinansyal na tulong sa mga oras ng pangangailangan. Ang mga pagbabago na ito ay bahagi ng isang mas malaking plano upang tiyakin na ang mga pensioners ay hindi lamang nakakakuha ng kanilang buwanang pensyon, kundi mayroong ibang pinansyal na suporta kapag sila ay nangangailangan. Ang katotohanan para sa marami sa mga seniors ay ang halaga ng kanilang pensyon, kahit na may pagtaas, ay baka hindi pa rin sapat upang matugunan ang lahat ng kanilang mga gastusin. Kaya naman mahalaga na tandaan na ang gobyerno ay nagtatrabaho din upang gawing mas abot kaya at mas madaling makuha ang pangangalagang pangkalusugan para sa mga senior citizens. Sa patuloy na pagtaas ng mga gastusing medikal, mahalaga ang pagkakaroon ng maaasahan at abot kayang sistema ng pangangalaga sa kalusugan para sa mga nakatatanda. Nangako ang gobyerno na palalawakin ang coverage ng PhilHealth para sa mga senior citizens upang matiyak na hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa mga mataas na bayarin sa ospital. Ang mga reformang ito sa pangangalaga sa kalusugan ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya upang tugunan ang pangangailangan ng isang tumatandang populasyon, upang makapagretiro ng matiwasay ang mga senior citizens nang hindi tinatambakan ng alalahanin tungkol sa pinansyal na seguridad.
Para sa mga senior citizens na nais makuha ang mga bagong benepisyong ito, mahalaga na malaman kung paano mag-apply. Sa kabutihang palad, pinadali ang proseso. Ang mga seniors na kasalukuyang tumatanggap ng pensyon mula sa Department of Social Welfare and Development, YAGE, o RAA ay otomatikong makikinabang mula sa mga bagong pagtaas sa pensyon. Para sa mga hindi pa nakakapagparehistro, kailangan nilang mag-apply sa YASG o sa kanilang lokal na Office of Senior Citizens Affairs, OSCA. Sa proseso ng aplikasyon, kakailanganin ng seniors na magsumite ng mga kinakailangang dokumento tulad ng birth certificate, patunay ng tirahan, at mga identification card. Ang mga dokumentong ito ay magsisigurado na sila ay kwalipikado at tatanggap ng tamang benepisyo. Kapag naiproseso na ang aplikasyon, maaaring magsimula ng matanggap ng mga seniors ang kanilang itinaas na pensyon sa katapusan ng Mayo o sa unang linggo ng Hunyo 2025. Magkakaroon ng iba't ibang schedule ng pagbayad, depende sa sistema ng distribusyon ng pensyon sa bawat rehiyon. Sa ilang lugar, ang pensyon ay idedeposito direkta sa mga bank account ng seniors, habang sa iba, ang pensyon ay ibabayad sa pamamagitan ng personal na pagtanggap sa mga designated centers. Anuman ang paraan ng pagbayad, mahalaga para sa mga seniors na tiyakin na tama at up-to-date ang kanilang impormasyon upang maiwasan ang anumang pagkaantala sa pagtanggap ng kanilang mga benepisyo. Mahalaga ring tandaan na ang mga repormang ito ay hindi isang pansamantalang hakbang, ito ay bahagi ng isang mas malaking estratehiya upang patuloy na mapabuti ang buhay ng mga senior citizens. Habang patuloy na dumarami ang bilang ng mga senior citizens sa bansa, kinikilala ng gobyerno na kailangan nitong patuloy na mamuhunan sa mga programa na magbibigay ng pinansyal na seguridad, pangangalaga sa kalusugan, at mga serbisyong panlipunan para sa mga seniors. Ang paglulunsad ng mga repormang ito ay nagsisilbing simula ng isang mas malaking kilusan upang tiyakin na ang ating mga seniors ay mabubuhay ng may suporta at respeto na nararapat sa kanila. Kaya't habang ang mga repormang ito ay nagsisimula na, mahalaga na ang mga seniors at kanilang mga pamilya ay maging proactive sa pag-alam tungkol sa mga pagbabagong ito at patuloy na magsikap para sa karagdagang mga pagpapabuti. Ang gobyerno, sa pamamagitan ng iba't ibang ahensya, ay gumawa ng malalaking hakbang upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga nakatatanda. Ngunit ang kolektibong pagsusumikap ng mga mamamayan at komunidad ang magtitiyak na magtatagumpay ang mga programang ito. Sa pamamagitan ng pagiging informed, matutulungan natin ang mga seniors na magamit ang mga benepisyo na ito at masiguro na ang kanilang mga huling taon ay magiging komportable at secured. Sa pagtatapos ng video na ito, mahalagang tandaan na ang mga pagbabagong magaganap sa Mayo at Hunyo 2025 Ay isang makabagong tagumpay para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Ang mga repormang ito ay hindi lamang tungkol sa pinansyal na tulong, ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa mga kontribusyon na ginawa ng mga seniors sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng isang mas matibay na safety net, ipinapakita ng gobyerno na ang mga seniors ay maaaring magretiro ng may katiyakan at hindi na kailangan pang mag-alala tungkol sa kanilang mga pangangailangan. Sa mga repormang ito, nasaksihan natin ang isang mas maliwanag na hinaharap para sa ating mga nakatatandang mamamayan sa Pilipinas, kung saan maaari nilang tamasahin ang kanilang mga ginugol na taon ng paggawa at dedikasyon. Kaya't sa lahat ng ating mga senior citizens, sana ay kagalak-galakan din kayo sa mga pagbabagong ito. Tiwala kami na ang hinaharap ay magiging mas magaan, at patuloy namin kayong susuportahan sa bawat hakbang. Maraming salamat sa panonood, at pakishare ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang matulungan nating maipamahagi ang mga mahahalagang impormasyong ito. Tiyakin natin na bawat senior citizen ay makikinabang sa mga benepisyo na nararapat sa kanila.